Morning, nandito tayo kay Boss Tino.
Morning, boss.
Morning, yan. Ang dami pong stock ni Boss Tino. Dito po yan sa Bocaue, ah. Napakaganda ng mga stock ni Boss Tino. Sa mga naghahanap po dyan ng mga handfeed.
Handfeed.
Ayan, oh, healthy healthy mga handfeed kakatail ni Boss Tino.
Ayan. Silver tayo. Tapos palo, boss.
Oh, ganda, oh. Ayan, oh, tingnan nyo naman kagaganda ng mga alaga ni Boss Tino. Hindi napapabayaan sa pagkain. Healthy healthy. Kita yun, tataba, oh.
Palo niyan, Jin.
<laughs> May halong gin po pala, yun ang pinaka-vitamins. <laughs> De, joke lang po yan, wag nyo haluan, baka mamaya malasing yung ibon nyo.
Diretso.
<laughs> Ayan, oh, si Boss Khalid. Good morning, Boss Khalid.
Ayan o.
Ayan, ah.
Ano mo?
Ang gaganda ho ng ibon ni Boss Khalid.
Palo, may silver, emerald.
Siyempre, hindi mawawala si Tatay. Good morning, Tay. Lucky Chan.
Good morning po.
Gandang buhay. Ayun po. Ayan, oh. Minsan lang ho tayo mag-vlog ulit.
Lutino.
Balik-balik lang pag may time.
Grabe ko.
Ayan, oh.
So,
Kagaganda, oh.
Palo, yan. Palo ka mo.
halo.
Wala presyo niya. Tsaka yung silver.
Ang lalaki ho ng African
Ha?
Wala silver na presyo.
ni Boss Tino.
Magkano? Magkano?
Eh, yung sa'yo na emerald.
900? Ito 600.
Ayan, oh.
600 nakuha ko sa'yo eh.
Ang ganda.
Lutino yan.
600 lang yung virus ko. 600 yung huli ko sa'yo eh. Kaya kung mapipili. Ano gusto mo, pre? Pili ka. Ito, ayaw pili.
Boss Tino, magkano ba ang parisan natin dito?
8 ka mo, bigay ko. Ige, sagat ko. 8.
Ha, Boss Tino, magkano ang parisan natin dito?
Sa mga dilute, boss.
Hindi ako magkakaroon, pre.
1.5.
8 lang din pa ano ko eh.
Ayan.
Kaya,
1.5 lang po ang pares. Dilute na po yan, ha. Ayan, oh. Kagaganda. Kagagandang ibon. Ayan, oh.
ay, Lutino, okay na sa size yun, Lutino.
Etong wild type natin.
Size na ko kasi.
Ng Yossi.
Sa pares-pares po nakakate, ang lalaki, big bone po yan, oh. Mga big bone kakatail.
Ano, okay ka na sa Lutino?
Ayan, magkano dito, Boss Tino, sa kakatail natin na pares-pares?
2K, boss.
2K lang pares ni Boss Tino.
Ano?
Ayan, oh.
From left to right, up to bottom.
Huh?
Kumakain na ba yun, pre?
Ang lalaki. Ayan, oh. Kagaganda ng alaga ni Boss Tino talaga. Ayan, para kontakin niyo si Boss Tino, siyempre.
Sa number natin, 0923-5757-418.
Ayan, good morning at salamat sa iyo, Boss Tino.
Okay, thank you, boss.
Thank you. Dito tayo sa pogi-poging tropa natin, no.
Yon, Boss Mark, good morning.
Naglalaro. Walang magawa ang ating, ano, Exo Persian.
Ito, may exo Persian dito ha. Kaliko, female.
Napakaganda po niya, no, female.
Yan.
Ayan. O, kita niyo naman. Si Boss may dalang laruan ng kanyang paninda. <laughs> Ayan, oh.
Ayan o. Alright.
Oh, alam niyo na po kung ano ang gagamitin yung panlaro, ah. <laughs> Boss, contact number natin para sa ating pusa.
Alright. Contact po number na 0967-310-5056.
Yun.
Yon. Ito po yung page natin.
Eto, papakita po natin page.
Sa pusa.
Para po kontakin nyo na lang po siya doon.
Opo. Opo. Papalo na din po. Ayan po.
Ayan, oh.
Ayun. Ayan.
Follow na din po. Ayan.
CJ, ayan ha. Follow nyo po yan ha.
Maraming salamat po.
Thank you.
Maraming salamat po.
Gaganda ng dala ni boss. Ano? Aqua, aqua. Ano to, aqua dan?
Aqua, oh, aqua dan. Ito po.
Ganda oh. Ang ganda ng aqua dan. Aqua opa. Dan, ang ganda nito oh. Ayan. Dito lang po yan, mga taga Pampanga.
40K.
Ayan. Ang lupit. Boss, magkano dito sa Aqua Dan mo?
Aqua Opa Dan B2, DNA Cock, tsaka Aqua Opa B2, split Dan, DNA yan. Project Homozygote.
PM to, PM, PM lang.
Oo. Yan.
Ayan. Ayan, oh.
Aljon, no?
Ayan, PM nyo lang po si Boss Aljon. Yun din po ba yung ano nyo, FB account mo, Boss Aljon?
Oo, yung Aljon at yan sa Manaloto.
Ayun. PM nyo lang po si Boss Aljon. Boss, good morning. Ang gaganda ng dala mo ah.
Sakto lang.
Oh. Mga mahilig sa ano dyan, pale palo, Avocado line.
Avocado.
Ano? Magkano dyan? Sa mga pale natin.
Puro kak yan, 1.5.
1.5 isa, kak po yan ha.
Puro kak, eh, kapa.
Sa kapalan po yun ha. Kumbaga, mas maganda tayo sa ungender tayo. Para walang ano.
Kaya puro avocado lahat yan.
Ayan. Ang gaganda oh. Tsaka ang kikinis po ha. Ito, ang laki oh, big bone oh. Sa mga naghanap ng big bone kakatail oh.
Mga proven yan, pre, ang lalaki.
Ang lalaki.
Big bone.
Ito, ganda rin oh.
Ang dilaw.
Mga dilawan na handfeed.
700 lang. Ayan.
700 lang, napakagaganda. PM nyo lang si boss o tawagan.
Bigay ko lang number ko, 0967-246-0111. Ito, naka-DNA ito.
Ayun. Thank you, boss.
Thank you. Pwede lang ha?
Ayan, oh, dito may accessories din tayo dito, mga para tayo nasa ano na, Cartimar. Ayan, oh. Lahat ng accessories meron po dito. Pakainan. Siyempre, pugad. Good morning, boss. Ayan. Kompleto lagi dala ni boss. Cartimar, mini Cartimar. Ayan. Oh, may showcase din tayo dito. Oh. Oh. Kung sa mga gusto ng magpaganda ng ibon at mag-train, pwede po ito. Oh.
Wala nang ititrain eh, binibenta na.
Ayan. <laughs> Ayan. Pag pumasyal po kayo dito sa Bocaue, bandang dulo. Para makita nyo lahat ng paninda ni boss. Sa'yo din ba? Ito, meron din po siyang ano dito, mga kitty, mga gaganda oh.
Ano? Calico, 5 months.
Ayan oh. Napaka-sweet po nung kanyang alaga.
5 months.
Tumayo lang si boss eh, humilig na sa kanyang ano, kulungan oh.
Bumilig na, oh.
Ganyan kalalambing ang alaga ni boss.
6K, 6K lang yan.
Yan, 6K lang oh.
Ito.
Eh, itong gwapa na to.
Ah, ito, ano, 12, 12.
Gwapa ba to, babae?
Baba, lalaki.
Ah, lalaki, poging-pogi oh.
Pogi, oo.
Split orange po yan ha. Parang Garfield.
Oo. Ayun si Black Panther, oh.
Ayan oh.
Sais lang, laki.
Ayan oh. Ang laki oh.
Haba yan, haba. Haba ng katawan yan, eh.
Ang ganda. Black Panther.
Black Panther, eh. <laughs>
Ang laking lalaki.
Oo, 6, ano lang to, magsa 7 months.
7 months lang po ah. Ayan. Sa contact number natin, sir.
Ano, 0921-574-8333.
Ayun. Kontakin nyo lang po si sir.
Ayun. O kaya sa Facebook, PB Aviary.
Ayun, PBA Aviary.
Oo.
Ayan ah. Sir, thank you po.
Thank you.
Ang gaganda ng ano oh. Ang gaganda ng mga mukha nila oh. Oh. Sa mga naghahanap po dito ng quality dog, meron dito. Oh, ito, oh, poging-pogi oh. Ang pogi oh. Oo. <laughs> Laki. Oh, ayan, dito kay sir oh.
Corgi po.
Corgi, lalaki.
Lalaki.
Magkano po out niya, sir?
23K negotiable.
Ayan, 23K. Ito po yung contact number para sa detail na itong alaga ni sir. Ayan po. Oh. Kontakin nyo na lang po si sir.
Sa golden natin, 11K na lang po.
Apo, meron din dito ano, Golden Retriever ah.
May meron po.
Kontakin nyo na lang po si sir. Ayan. Thank you, sir.
Thank you.
Ito kay Boss PJ. Mga Lutino. Yan oh. Ang gaganda. Dito po siya sa bandang dulo. Dito napakamura po ng ibon kay Boss PJ. Di pa kayo tumatawad, may bawas na. <laughs> Ayan o, albino handfeed. Cockatiel. Mga pares-pares na po yan. Magkano dito, boss?
Yan, 1.5.
Oh, 1.5. Napakamura niya. Na kay Boss PJ lang po yan.
Ayan, oh. Sa ano, mura lang to. Meron ditong tig 600 pares sa Lomute. Ayan po. 500. Ah, kayo na ho mamimili sa mga beginner dyan. Marami po kayo makukuha dito. Ngunit beginner nga po, eh, meron din pong kargang magagandang lahi yan. May chamba. Kumbaga, ito, oh, may aqua dito. Oh. Opa, aqua. Ayan. Kontakin lang po natin si Boss PJ sa mga detail ng ano niya. Ayan. Ayun, ganda oh, Dan oh. Sa mga gustong mag-project dyan ng ano, Aqua Dan. Pwedeng pwede po yan. Ayan oh. Ang gaganda ng mga cockatiel. Boss PJ, contact number nga.
0907-6230339.
Yun. Thank you, Boss PJ.
Thank you din. Thank you.